Hello po. Good day, good morning sa lahat. Good afternoon. Sa isla ng Catanduanes. Salamat sa ating mga subscribers, sa ating mga followers, sa tumatangkilik sa ating munting channel, sa ating FB page, Jobert Mariquit, sa ating YouTube channel, Nonoy Bisakol Vlog. Mga idol, papasalamat po tayo sa ating bagong pamunuan sa ating isla na yung gasolina ay bumaba sa dating naglalaro lagi sa 80, 75, 80, 80 plus. Ngayon po ay 50 plus, 60 na lang. 50 plus, 50 plus hanggang 60, 65 ganun. Medyo malaki-laki talaga ang binaba. Kaya medyo nakatulong yan sa ating mga commuters, sa ating mga estudyante na may mga sariling sasakyan na mga single motor, sa mga magulang na maraming mga pinapaaral. At saka binabaan din kunti ng mga naghatid sundo ng mga may mga motor ang kanilang pamasahe. Pero may problema naman tayo. Ito po ang kuryente sa panahon ngayon. Lumala, lumala, lumala at lumalang tumaas talaga. Before po umupo ang ating gobernador, kung di ako nagkakamali, ang ating kuryente 13 pesos, 13 plus per kilowatts. Pero ngayon, halos 18 na ang kada kilowatts. Ano nangyari? Bumaba ang gasolina, bumaba ang krudo. Pero tumaas ang kuryente. Hindi naman natin pwede ito isisi sa dating namumuno, sa dating gobernador, sa dating mga administrator ng ating provincial. Kasi before umupo yung ating ginagalang-galangan na gobernador, hindi lingid sa kaalaman ng lahat ang kuryente, 13 mahigit. Pero ngayon bakit ganun kataas? Anong nangyari? Saan tayo nagkamali? Saan tayo nagkulang? Bakit ganun? Tapos wala pang patid ang brownout. Halos isang araw, 4, 5, sobra pa ang brownout. Nakakasira ng appliances. Nag-iisa ang appliances natin, dalawa. Lalo na sa refrigerator. Pupunta tayo ng palayan, pupunta tayo ng bukid. Babrowntoutan siya ng 3 beses, wala ka sa bahay mo. Patay sindi yung ref mo. Sunod na araw, wala na, hindi na andar yan, sira na. Bakit ganun?
Mahal na ang kuryente, maluya pa ang serbisyo, lagi pang nagka-brownout. Sana po yan ang aksyonan natin. Tama na yung pagmamalaki natin na bumaba ang gasolina. Baba naman talaga. Tama na yung na-post. Kung pinost natin na bumaba ng gasolina, di marami ng tao nagpapasalamat, matagal na. Ngayon naman, para magpapasalamat kami muli, ibaba ninyo yung kuryente. At saka alisin niyo yung laging pagba-brownout. Hindi naman ninyo yan nire-refund ang aming mga gamit kung masisira. Wala naman yan sa kontrata na ang PASELCO ang magbayad sa pag masira yung mga appliances. Maawa naman kayo. Ibaba ninyo yung kuryente kung kaya nyo ibaba. Binaba na ninyo yung gasolina. Babain ninyo. Kung kaya nating mamanduhan yung mga tao dyan na namumuno dyan sa PASELCO. Magandang source o paraan para bumaba yan. Yan po, marami mga tao nananawagan. Kahit anong post ninyo, post kayo na maganda, magbasa kayo sa mga comments, hindi mawawala doon ang comments sa mga tao about sa kuryente. Kaya tulungan niyo yung mga tao na ibaba niyo yung kuryente. Yan lang po. Salamat. Bye tayo lahat. Mga taga-Catandungan, comments lang po kayo kung nagalit kayo sa aking sinasabi na to. Oo yun kayo. Salamat.